Namiss ko yung ganitong luto. Yung tinututong muna ang nyog bago gatain. Ang tawag namin dito, tinutungan. Magagata kasi ako ng manok, ginataang manok. Mas masarap ito at mas mabango. Sunugin lang muna natin yung nyog. Siya nga po pala, dalawang buong nyog po yung ginamit ko dito. Huwag na huwag nyo itong gagawin indoor ha, kung ayaw nyo mag-amoy usok ng nyog. Ito na po yung nyog na napausukan ko. Gagatain ko na po ito. Maglagay na po ako ng isang basong tubig po. Maligamgam po yan, hindi po masyadong mainit. Gatain ko na po ito. Nagisa lang po ako ng bawang at sibuyas. Next po, maglalagay na po ako ng luya at tanglad. Kapag okay na po yung mga rekado, ito na pong manok ang kasunod. Sangkutsahin ko lang po ito ng mga up to fifteen minutes. Kaya po pala, ito po manok namin, medyo may kunat na po yan. At sariling alaga po namin yan. Yan po yung mga forty-five days na pinagulang po namin. Nandun po sila oh. Yung pong alaga namin. Aron po. Mag, uh, mahigit na po yung four months. Pinapaitlog po namin yan. Nagbawas po kami ng isa. Habang nagsasangkutsa po ako, maglalagay po ako ng chicken cubes. Tsaka po paminta. And then asin po. Makalipas po ang fifteen minutes, maglalagay na po ako ng ikalawang gata. O ito po yung labnaw. Kasi pakukulang ko po muna yan. Tulad po ng sabi ko, medyo may gulang na po yung manok namin. So medyo makunat na po siya. Mag-a-add na po ako ng papaya. Tsaka po pinya. And then mix po natin. Ayan po. Ubos na po yung unang sinabaw natin. Maglalagay na po ako ng sili. Tsaka po itong kakanggata. Bango. Then pakulan po natin ulit. Tikman nyo po kung okay na po sa inyong panlasa. Adjust nyo na lang po. And then durugin ko lang po yung mga siling labuyo. And then ito po, okay na po ito. Ito na po yung aming tinutungang pininyahang manok. Anong lasa, ma?
Sarap. May kakaiba siyang aroma na parang masarap siya basta.
Sarap ng amoy, no?
Mm.
Iba talaga yung, yung tinutungan eh.
Mapaparami ka ng kain.
Maparaming <laughs> kain. Tandahan ka lang. Yun lang po. Bye-bye.
Kain po.